Hello guys! Magandang hapon po sa ating lahat. Araw po ng Sabado po ngayon. Siyempre andito po ako ngayon sa part-time ko. Anong petsa natin ngayon? September sixteen, twenty twenty-three. Three months na lang po. Malapit na ang Pasko na naman. Advance Merry Christmas po sa ating lahat dyan. Uh, ilang days na rin ako hindi ako makagawa din ng vlog ko. Dahil siyempre, mahirap po talagang mag-vlog. Kahit na mahirap, pero sinisikap ko. Sinisikap kong mag-vlog po talaga. Kahit na sabi na nilang vlogger-vloggeran ako, o parang ganun na rin yon. Malay natin kung dyan tayo suswertehin at dyan din tayo aangat sa buhay. Kaya hinahayaan ko na lang na kung kahit ano sabihin po nila sa akin. Ituloy ko lang. Tuloy lang ang laban. Huwag tayo susuko. Hanggat di natin mararating ang pupuntahan natin sa ngayon. And then, samahan natin din ng pray natin. Kahit na ganito lang ang sitwasyon ko. Siyempre gusto ko rin lang naman po mayroon ako maibubuga sa inyo. Ah, uh, meron po la ako sasabihin. Bakit kaya meron tayong kamag-anak na makahawak lang ng pera? May karapatan na silang manakit ng damdamin ng tao. Siyempre, katulad kong mahirap lamang at walang pera, nananahimik lang ako. Pero na, masakit din makapagsalita. Pero hindi mo rin maiwasan na masasaktan ka talaga. Masasaktan ang iyong kalooban. Kaya nagtitiis lang din ako. Sabi ko hanggang kailan kaya ako magtitiis sa ganitong buhay.
Nang hindi na nilalait-lait ang mga tao. Pero maganda ang pakikisama ko. Lahat naman ay ginawa ko. Pero wala akong ginagawang masama sa kanila. Kahit na nakikisama ako, may nasasabi at may masasabi din sila. Kaya nagtsatsaga rin lang naman ako. Kahit kamag-anak mo pa sila, parang iba ang turing nila sa'yo. Yung parang hindi ka nila kadugo dahil yan po ang nararamdaman ng isang tao. Masakit po. Siyempre ako, magpapasensya din. Sana ay balang araw, makakaangat din ako. Okay lang na kahit anong sabihin nila sa akin. Hanggat kaya kong magpasensya. Kaya kung minsan, naisip ko rin na parang gusto mo rin ilabas na ang sama ng loob. Pero ang ginawa ko, tumahimik na lang ako. Ang hirap po talaga, guys. Sige po mga guys, hanggang dito na lang po ang vlog ko na to. Mm, sa susunod po ulit na mag-vlog po ako. Siyempre, hindi natin po alam. Hindi ko rin po alam. Kasi pagpasensya na rin niyo po ako. Salamat po mga guys. Hanggang dito na lang po ulit sa aking vlogger. Pipilitin kong sikapin ko ang ginagawa ko. Dahil ito ay trabaho ko po ito. Maraming salamat po sa ating lahat at magandang hapon. God bless us all.